Welcome to Nestorlakay Channel. Magluluto po tayo ngayong araw na to ng alimasag. Iginisa ko po muna ang bawang, sibuyas, luya. Meron din po tayong butter. Nakabili po tayo kanina sa Pandawan ng one hundred na tumpok na alimasag. Nakabili po tayo ng ganitong karami na isang tumpok po na alimasag na maliliit. Sa ano po to? Sa Pandawan, Rosario, Cavite. At ilagay na po natin ang alimasag. Lagyan natin ng konting suka, konting asin, konting toyo lang po. Lagyan natin ng konting tubig. Lagyan natin ng sugar. Simple lamang po ang luto natin dito, adobong alimasag. Iginisa lamang po natin siya sa butter para mas lalo pong masarap. Sauce pa lang ng adobong alimasag, ang sarap na. Lagyan natin ng paminta.
Luto na po ang ating adobong alimasag. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayon, adobong alimasag.